Magandang buhay po sa lahat. So bali ngayon ay meron akong bagong alaga, no? Meron akong ginawa. So bali, kita nyo ba ito? Yan, hanggang ngayon ay nandito pa. Sa totoo, ito po ang pinakamalakas kong gamit. No? Ito po ay hango po sa Pedro Penduko. Yan. Kung gusto mo talagang gamit na pampaswerte at malakas, siyempre pangkalahatan, nako kay Kabiboy. Aprobado, subok. Magaan sa pamumuhay, napakaswerte at maging pangkalahatan. Siyempre, ang mga dasal dito ay nagamit ko po sa aking panggagamot, no? At kung meron kang dalang gamit na nanggaling talaga kay Kabiboy, kahit saan ka man mapunta o mapalagay, pag dala-dala mong dasal na yan, hindi ka mahirapan sa pagkain o sa pera. Alam nyo ba kung bakit? Pag sinabi ko sa inyo na ang gamit ko ay maswerte, magaan sa pamumuhay malamig. Tingnan nyo po ako. Kung swinerte ako sa aking pamumuhay dahil sa gamit na yan, maniniwala kayo sa akin. Pero kung hindi ako sinwerte, tapos sinasabi ko ang aking gamit ay swerte, tapos hindi ako sinwerte, doon, hindi kayo maniniwala. Pero pag ako'y sinwerte, maniniwala kayo. Kaya tingnan nyo ang aking buhay. Unti-unti na pong gumaan dahil po sa mga kaalaman na binigay po ng Panginoon. Sa mga aking pong mga talent at saka siyempre sa karunungang lihim na tinatago yan. Kaya ito ngayon, hanggang ngayon ay nandito pa. Ang mother bowl niya po ay mutya ng Burulakaw. Kung gusto naman po niyo na pampaswerte, dyan po ang mutya ng langka. Pasensya na kayo, madumi ating kamay, meron pang mga glue. Yan. At siyempre mga infinitos. Walang hangganan o walang katapusan ng swerte. Yan. Alam niyo ba kung bakit? Dito pa lang po sa labas ng mutya ay busog na busog ka na. Paano pa kaya merong laman sa loob? Ang kombinasyon niya, Holy Trinity, bagakay ulit, bagakay po na buko, buko ulit, at siyempre, another buko. Yan. Hindi kasi na-plaster, no? Pasensya, dito muna tayo sa ating bodega, no? Yan. Kaya kung sinong kukuha nito ay pagagandahin ko. Ito ay napakalakas na. Alam niyo kung bakit? Sarili ko sanang gamit ito, pero pakakawalan ko talaga. Shout out pala. Ito, shout out kay Gaspar. Yan. Sabi niya, "Kabiboy, pwede ba ako mapagawa ng Holy Trinity?" Ano ba ang ibig sabihin ng Holy Trinity? Ama, Anak, at Espiritu Santo. Kita nyo ba yan, no? Merong opera. Ibig sabihin, kahit Trinity, wag sumulin. Merong laman yan sa loob. Yan. Ang kombinasyon niya, Trinity, gumamela silis, kahoy na baging na sinukuan. Yan, dignom na kahoy at gumamela silis yan, no? Yan. At syempre, Rudraksha beads o tuki-tuki. Tuki-tuki ulit at bagakay ulit na walang butas. Maganda itong bagakay kasi parang bulaklak, oh, yan. Tingnan nyo nga, oh, yan. At alam nyo ba kung ano ang kombinasyon niyan sa likod? Huwag sumulin Trinity na ito dahil malakas.
Charan, nako. Merong mutya ng bulalakaw yan. Doble kara ang kapangyarihan, no? Kaya huwag mong smulin. Maging wishing, hilin. Swerte. Ito ay meron ng mga testamento, no? Tunnel noon sa T'boli, binaril ng 357, 38. Ito lang pong dala, oh. Tiktite lang, bulalakaw at bagakay. Nako, hindi bumaon yung mga bala sa kanyang katawan. Yan. At syempre, pero kung gusto niyo mapagawa ng ganitong disenyo na Holy Trinity, screenshot nyo lang yan at pagawa nyo sa akin. Gagawin natin yan, kambal karibal. Yan. Kaya kahit anong gamit ang ipagawa nyo kay Bibo, kay Ka Biboy, basta't maganda talaga ang pagkagawa, maganda pa rin yan ang kalalabasan. Kaya ito lang pong masasabi ko, no, sa mga kapwa nating mga antingeros at mga antingeras, ang inyo pong gamit ay lalo nyo pong pagandahin para lalo pong madadami ang kukuha sa inyo. Kaya ito po ang masasabi ko, ang inggit ay kunin nyo sa katawan. Magsipag lang kayo magbalat ng buto. Kaya kagaya ngayon na ginagawa ko, no, hindi ako naiinggit sa iba dyan. Pero ang ginagawa ko, sumisipag ako, no? Basta't may tiyaga, meron talagang nilaga. Basta't hindi ka tatamad gumawa ng anting-anting, mabubuhay ka talaga. Siyempre, nagtanong, Kabiboy, mahal. Siyempre, umaral ako ng 3 taon at siyempre TF ko to, binigay po sa akin ng Panginoon, gift ko po ito, no? Yan. At siyempre, ang gawa niya na yan ay kung sa sasakyan pa, pwede nyo isali sa car show o sa motor show ang ating gamit, no? Kasi totoo naman talaga na napakapulido yan kahit ako ang gumawa. Subok yan. Libilado, tontodado, eskwalado talaga ang paggawa para tayong panday ng bahay, no? Sa paggawa niyan. Siyempre ito, alam nyo ba? Meron na din itong testamentong Inri na ito, no? Isang tao binaril ng 45 sa kanyang harapan, hindi pumutok. Alam niyo ba kung bakit? Napakasagrado ang Inri, oh. Yan. Akalain nyo ha, si Papa Jesus nakadipa sa iyong katawan. At alam niyo ba kung bakit? Charan, yan po ay baliktaran. Yan, baliktaran po yan na Inri. Hindi po yan basta-basta. Ibig sabihin, kahit nakatalikod ka, nakadipa ang ating Panginoon sa iyong katawan. Alam niyo ba bakit malakas ang Inri? Ang bao ginawa, ito ay gawa sa bao na walang mata at mayroong mga dasal dyan sa loob, oh. Ito ay ginawa ng may gawa. Ginawa po ng may kapal at ginawa mong anting-anting. Material, automatic. Kahit nakatuwad ka, ay barilin ka, automatic itong gagana. Kaya ito ngayon ay wala nagmamayari, no? At saka ito. Shout out, Gregorio. Kumuha po si Sir Gregorio sa atin ng tatlong pendant. Yan. Tatlong pendant gawa sa bao na walang mata. Ang laman po dito, liglig at siksik po talaga sa sarap at saka sa laman. Huwag smulin ang pendant na bao na walang mata. Siyempre, shout out. Kumuha din ng isa sa atin, si San Pascual, no? Isang pindan kasi kinukulam na siya daw ng napakatagal na panahon. Kaya kung kinukulam talaga kayo, 100% po. Subok po talaga ang gamit ni Ka Biboy sa swerte at saka sa maging sa ano po, labanan ng espiritual. Kaya sa ulit, sa lahat ng share ng ating video, maraming salamat. At ulit talaga, hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mga manggagamot. Mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.